Hello po, good morning. Kumusta kayong lahat? So, magkape tayo, guys. So, ito yung black coffee natin. Ayan. So, may pancake tayo dito. May pancake tayo na sunog. Ayan. Muntik siya nasunog. <laughs> Hindi muntik nasunog, guys. As in, sunog na siya. So, naubusan kasi kami ng gas. So, wala nang gas yung ano namin. So, doon kami nag-ano. Doon ako nagluto kahapon. So, sobrang lakas ng ano niya. Hindi mo makontrol. So, kaya ayun nasunog. Tapos, may, may tira akong tinapay kagabi na bigay ni ano, ni Mudra ko. So, kain tayo, guys. Dahil tayo ay maglilinis na naman. Ayan, guys. Sunog. Ang aking pancake na sunog. So, gising na yung alaga kong panganay. Yung bunso is tulog pa. So, maaga kasi guys, nagigising yung alaga kong panganay. Minsan nga yan, five, five A M parang gising na siya. Ayan. Tapos babangon ano yan. Gigisingin ka din niya. Ayan. Kaya bumangon na ako. seven pa lang dito, guys. Oh, sobrang sakit pa ng ano ko. Ayan. Kahapon yan is, nakaraan araw to siya, guys, ah. Kahapon to is sobrang ano pa yan. Sobrang pula pa. Namumula talaga yan kahapon. Dahil ano talaga yan sa buto, oh, dito. Hinampas yan ng alaga ko, guys. Ganyan yung alaga ko kapag nananakit. Kapag galit yan, tap, ma, kapag may kailangan siya, guys, tapos hindi mo mabigyan or sabihin mo na wag, ganun. Kasi hindi naman, hindi naman tama yung ginagawa niya. Kapag galit siya, guys, iba yung ano niya. Iba talaga yung ugali niya kapag galit siya. Nananakit siya. Duduraan ka niya. Ganun yung ugali ng alaga kong panganay. Iba yung ugali niya, guys. Lalong lumalaki siya, lalong masama yung ugali. Ayan, oh. Dumugo kaya yan dito, guys. Ayan. Nung nakaraan araw yan, hinampas niya yung bag. Tapos yung trolley bag niya is natamaan yung, yung gulong. Yung gulong talaga yung nakasentro dito. Eh, nakatalikod ako, nakaganon eh. Sentro talaga dito. Kaya yun, sobrang sakit kaya niyan. Dahil ano yan, oh, buto yan dito, guys. So, masakit pa yan siya, guys, yung buto sa loob. Ganyan yung ugali ng alaga ko. Ganun kasama yung ugali niya. Hindi mo talaga masasabi na huwag mong gawin to, huwag mong gawin yan. Iba, iba talaga siya. Kung nagagalit siya, guys, ginaganon talaga niya yung kamay niya. Tapos nananakit talaga yan. Tapos kain tayo. Tapos kung, kung galit naman yan, kahit lambingin mo pa, kunin mo, ganun ganon. Ayaw talaga niya. Mainit. Kaya minsan, pinapalo talaga ng nanay niya. Pero hindi naman ganun pa rin kahit pinapalo ng nanay niya. Mas lalo pa rin ano eh, sumasama yung ugali niya. Kapag palagi pinagpagalitan ng nanay niya, palaging pinapalo ng nanay niya. Yan yun sa pancake ko, ayun. Dito hindi sunog. <laughs> Dito yun. Naubusan kami ng gas. Nung nakaraan araw pa kami walang gas. Dalawang araw na kami walang gas. Hindi pa lang kabili si madam. Ewan ko dyan. Tulog lang palagi. Kahit grocery, hindi siya nakapag-grocery ngayong buwan. Walang laman yung ref namin.